Nandito po kami sa Jollibee sa American Dream, the largest mall here in New Jersey, right? Ang usapan po kada napapanood ko sa balita lagi. Ano, mga tao kumakain ng pagpag. So, dito ngayon sa Jollibee, dito sa Jollibee sa American Dream po, nasa mall po kami. Yung mga Jollibee namin binili, ito, madami pa. Madami. Meron pa doon. Ito, meron pa doon. Itong mga Jollibee na to, oh, wala na pala laman to. Hindi namin uubusin para may mga pagpag pang matira. Yan, so wag mo nang ubusin yan ha, para may pagpag pa tayong itatapon para may kainin yung mga taong nagko-collect niyan. Mabait po kami.
Sino magko-collect dito?
Yung mga taga Happy Land. <laughs> Para may matira, para kailangan wag ubusin. <laughs> Sige po, bye na po. Hindi ko na lang uubusin ng todo para may makain pang tira.